Guys, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my channel. At ito mga guys, mga kabady, good morning. Uh, shout out sa lahat. Ah, uh, tanghali na. Ngayon pa lang dumating pinya ko guys. Pa-deliver. Bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning guys. Ito, let's go guys. Papakita ko sa inyo. Guys, sa pinya ko, bagong dating. Alas nuwebe na dumating guys. Ayan, napakuhan ko yan. At nakachap-chap na ako. Ayan. At nakabuy naman na rin ay guys. Ayan. Dalawang balot yan. Tatlong balot kanina yan eh. Ang pinya natin ngayon guys ay one hundred twenty pieces guys. Ayan. Yeah, let's go guys. Let's go. Let's go. Sana makarami tayo. Pero masamang panahon ngayon guys. Sabado ngayon. Pero masamang panahon guys. Nadilim, nakulimlim. Mukhang may bagyo. Mano natin sir. Let's go. Let's go. fifty, sir.
Kaya nga, eh, dapat na rin na pinapalitan na. Paano na?
Chap-chap na baga.
Mamaya.
Ano ba? Kaya mo na iba yan.
Kuya, matamis kaya ka.
Okay, kasi tamis sa pagmamahal ng ano, jowa ko. Alam ko wala ka jowa, sa ganda mong yan. <laughs> Oh, grabe talaga.
Bola pa si Kuya.
Hindi, hindi ako nang bubula.
Bata, maniniwala ka kay Jowa, oh.
Alin? Ayan pa. Sigurado dami nagkakadarama dyan.
Eh? Eh?
Para sa'yo, tatapin. Babalik ako ba? Unahin ko muna itong magaganda sila.
Salamat po.
Thank you.
Naka-vlog ka na naman.
Siyempre naman nga naman, itong nakahanap na ako kanina ng, ng maganda eh.
Ano ba pangalan ng vlog mo?
Artista eh. Dongpi. Ah, Boss Dong. Boss Dong zero eight. Meron akong thumbnail. Ay, si Kwenta. Thank you, ma'am. O, lima, tatlong balot na pakwan. Hanapin niya.
Hindi na lang. Babayaran na lang namin yun. Ay ba?
<laughs> Seryoso, ganda, ganda pa naman.
Bayaran na lang.
Doggy nyo.
Kuya.